Kaya alis na, hindi na talaga kita kayang alis na, hindi na talaga kita kayang pisanan. Sawa-sawa na ako sa iyo. Lagi ka na lang ganyan. Isinusumpa ko, hindi, hindi na ako pipisan sa iyo. Anak, ano yan dala mo?
Aba, inay, wala naman din tayong kakainin sa bahay. Di kinuha ko na rin sa handaan.
Ay,
Kasi naman wala tayong makain mamayang hapon.
hindi ko akalain sa kapalaran ng mukha ko, mas makapal pa ang mukha mo.
May magaling ka sa inyo. Binaon ko galing doon sa laglagan. Wala din naman kakainin mamayang hapon eh.
Ay, ako sumabay sa ito, ako'y nahihiyang sumabay sa iyo.
Boy, di huwag kang sumabay. Basta ako yung kakain ng akin. Huwag kang sasalo ha.
Hindi ko ay. Uy, lahat yan ha. Kakaya akong kasabay, ang dami-dami mong hinakaw. Diyan kayo na, ako'y nahihiya sa iyong kasabay ko. Lahat na ng handay hinakot mo.
Nay, kay arte-arte pa baka ikay sasalo din naman sa akin mamaya ha.
Ako'y aminado makapal ang mukha, pero mas makapal naman ang mukha mo.
Magkasama lang tayo sa bahay. Bebe pa eh. Sasalo din naman. Huwag na huwag kang sasalo, inay ha. Kanina ipinagmamakahiya mo ako sa kalsada at bago ngayon nandito na tayo sa bahay natin, eh, sasalo ka. Huwag kang sasalo din eh.
Hindi, yun lahat. Yun lahat.
Kung di pa kumuha ng mga handa sa laglagan ay walang mauulamin ngayong maghapon. Butit iniuwi ko ang mga ulam na ari galing sa laglagan. Kung hindi ko pa iniuwi, walang uulamin ngayong magdamag. Si inay naman eh, gumala na lang ng gumala sa pagtitinda ng damit.
Makikita mo ako'y naglalako eh.
May uulamin din ngayon.
Patikim ako.
Oo, kung tigilan mo inay. Kanina sa kalsada eh, kayo hiyang-hiya at bago pagdating ng bahay eh, ikaw ang mauunang tumikim.
Ikaw lahat ang kakain yan ha, eh, magtae ka sana.
May sadya, kung di pa kumuha ng pagkain sa laglagan eh, hindi makakakain eh. Oh. Kanina, si inay na ito, daming-daming tao, doon pa talaga nagbutaktak kay tatay na pang ilang gang asawa mo na yun, inay, hindi ko na alam eh. Hoy, litong-lito na sa dami mong asawa. Doon ka pa talaga nagbunga nga sa madaming tao. Doon mo pa hiniwalayan talaga.
Ba, hindi ko na mating pakisamahan yung parang gagawin mo. Magaling kayo nakakatiis eh ako. Yung biyabit ko na lahat ng pagtitinda at pati pagre-repay akin ng lahat eh. Wala akong maipabaon sa inyo. Di ako gagala eh. Wala. Kung gusto niyo kayong pumisan doon, ako yung maghihiwalay ng aking buhay. Pisanan niyo ang ama niyo. Ama-amahan niyo.
Ama mo, hindi ko nga kilala kung sino yun, kung kaninong ama yun. Sa dami mo naging asawa, litong-lito na kami mga anak mo. Hindi ko nga alam kung sinong ama ko. Tapos yung ama, iso ko yung lalaki doon, hindi ko alam kung kaninong amang tunay.
Ini kanino nga gang ama yon? Hindi naman yun amin eh.
Hindi kayo yun ang pangsyam.
Yung ama ng iyong bunsong kapatid, yung dalawang magkasunod.
Pangsyam na pala yun, inay.
Hindi na mabilang. Nung isang araw, nung isang beses, 12, pang 12.
Di kayo yun na nga, kahuli-hulihan
Baka pang 20 na.
Digat ga, ang iba naman nasa nicho na at sumakabilang buhay na, hindi pang siyam
yun.
Ah, ay minaminus.
nga yan. Back to zero, iminaminus niya ang asawa niya.
Last na nga yun. Magandang ano nyo.
Buhay, minus na nasa nicho.
Last na nga yun. Di kayo, hindi na nga ako nag-asawa.
Last na, naghiwalay na ulit kayo.
Di kayo ang sinundan noon eh, ang 4 na taon na yung bunso.
Sa palagay pala, inay, iminaminus mo ang mga buhay mong asawa sa mga nasa nicho ng asawa mo. Magaling din, kaya pala siya, iminminus ang mga nasa nicho. Ayos din. Eh siya, ako ipapasok na sa bahay hat. Okay, kakain na ng akin. Bahala ka diyan.
Bibili na lang ako ng sardinas. Nang ako hindi makahingi ng pangulam kay bakla. Kanya daw lahat yun.
Akala ko'y nag-iisip ka na naman na magiging lalaki eh.
Hindi tayo ko nang mag-asawa. Tige ang kapatid mong bunso eh,
Bahala ka dyan, inay. Basta ako ipapasok na sa bahay. Okay, kakain ng akin.
4 na taon na.
Bayga, bawas-bawas mo naman ang pagkain mo. Isa tataba ng baboy na yan, eh, dami mong kumain, timo ang kanin mo. Kaya ka laging high blood kaninang nandoon sa kalsada, hindi ako tinutulungan magbitbit ng ulam na are. At bago nung pagdating sa bahay, kanya-kanyang kuhanan.
Aba, Lips, tingin mo, unti pa lang naman nakukuha ko ah.
Diyos ko, kung di pa ako nagbaon yan, wala kayong kakainin. Bago kayo pinagmamakayhan niyo doon sa kalsada kanina. Inaman kayo, kayo pa nangungunang-una. Isa pa yan si inay na iyan.
Ikain na, oh, nasan kang pinggan?
Ayaw na ayaw sumabay sa akin, yung pala siya ang mangungunang-una.
Ari ah, si inay, katabi ko't nakain, siya pa nanguna.
Alam ko naman kayo bumili pa. Sayang din ibibili ko ng sardinas.
Ang damot niyang si Lips na yan. Pagod na nga tayo sa pagtitinda ng damit.
Pinagda-diet ka kasi kaya konti lang dapat kainin mo.
Ako pa, madama?
Di hati kami din eh.
Eh kayo nga'y pinagbibigyan ko na. Kahit ako mukha ko ang nakakahiya sa daan. Bit, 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 bit ko ang dalawang iyan.
Umupo ka na din at iki kumain na rin. No.
Ako mamaya na ho.
Umupo ka din at iki kumain na rin. Kuya, alis na. Ako'y maglalakaw na ulit. Ano mangyayari pagka tumigil ang tumigil sa bahay na ito? Lips, rin ang pintong eraser mo at baka ang aso pumasok. Yun, ayun nakabukas. Ako'y magtitinda ulit at kulang pa ang aking pababaon sa inyo. Naalis na. Ako, ang cellphone ko maiwanan. May inaantay pa naman din ng chat. Mga anak pa mamaya makapasok.
Lips, ang ano doon eh, yung isa ang pinto at baka ang asa'y pumasok sa loob. Mamaya pa uli ang uwi ko. Hindi maghanap buhay, ako'y sama na magrepa ka, ako'y lalako ng damit. Wala pa nata ang sasakyan. Guys, sara mo nga yung gate na yan at baka may makapasok na aso.
Inay, nasan ka ang gate natin?
Ayan, hindi mo ko nakikita yung Gucci.
Ano? Gucci pala ito. <laughs> Ito pala ang aming gate. Ay, may sarado na nga. Huwag na kayong papasok din ha. Saan tali nito? Lock. Be, mag-iingat kayo, Nay.
Isinara mo ang ating Gucci.
Oo, nakalock na. Yan oh.
Oo, baka may aso makapasok na yan.
Sasama na kitang pagtitinda. Naawa na ako sa iyo.
Dapat lang. Kaganito ang buko eh, kung hindi ko itinaas eh.
Makakain pa ng aso ang iyong dadalhin pagkain eh.
Hindi na yan.
Kanino mo ito ibibigay?
Pwede pinadala ni Tia.